Bahay Guya. Tito. Oh, natatakam ka na ba? Ika nga ni Kabayaw, pag alam mong masarap, dapat tinitikman ni Kabayaw yan. Kaya naman pinuntahan ko ang isang lugawan dito sa Maynila. At ang balita ko rito ay napakasarap daw ng mga kanilang inahain. Katulad ng lugaw asado at pansit palabok. At kaya naman pinupuntahan ng mga tao dahil mura na, masarap pa. At ang sabi nila, 2 to 3 hours, sold out na ang kanilang lugaw. At nga pala ate, ano po pangalan ng lugawan nyo rito?
Lugawan ni Kagawad Mar.
Saan nga pala matatagpuan to?
Anacleto Street, Bambang. Barangay 333.
Barangay 3T.
Pero dati yan, ano, dalawang kaldero.
Ha?
Dati dalawang kaldero. Ngayon, isa na lang. Yung pandemic.
Ay, pandemic.
Oo, dati sobrang lakas talaga dito.
Ano-ano nga pala yung mga laman natin dyan?
May ano yan, may ito, may lechon, tapos may tito, may puso, may bahay guya.
Bahay Kuya. Ano yan?
Nakasado yun na, nakasado.
Pwede yung pagsama-samahan yun?
Oo, pwede naman.
Sige, order mo ako na tapos ano, hiwalay mo.
Yung sa lugaw.
Para makita natin kung ano-ano yung mga laman. Magkano yung ganon?
80 ya.
80?
Oo. May lugaw na yun.
Ganun karami? 80 lang yon? Guya.
Tsaka ano pa?
Guya pa rin po yan.
Kuya po.
Puso.
Puso.
Lechon.
Palabok po natin, magkano po yan?
35 pesos.
35 lang?
Apo.
Purong may lang ako. <laughs> Ang mura kasi. May nag-vlog na ba sa inyo dito, te?
Parang ilang years na ago ito eh.
Bago mag-pandemic, meron na.
Opo.
Parang pala ba nga ako parang?
At ito na nga, nandito na nga pala tayo sa may lugawan ni Kagawad Mar dito sa may Anacleto, Santa Cruz, Manila. So, meron tayong lugaw rito at meron tayong overload. Nagkakahalaga lang ng 80. Alam nyo ba mga kabayaw, napakarami nito. Meron din silang palabok. Matitikman po natin yan maya-maya. Nagkakahalaga lang ng 35 pesos yung palabok. Kakahalaga ng 35 pesos. <laughs> Grabe, di ba? At umorder din tayo ng Ang sumpia niya or lumpia dito sa Manila at yung tokwa. Tara't mga kabayaw, tikman natin. Ngayon, tikman natin yung lugaw na walang timpla. Wala po tayong nilagay niyan ni ano, yung pinaka bawang lang at yung sang lang ang nilagay dyan. Tikman natin. Ito, totoo, legit. Kahit walang timpla, masarap. Promise. So ngayon, tikman natin yung pinakalaman niya ng overload na sobrang dami. Unahin natin sa lechon. Lechon. Cheers. Grabe ang lugaw. Very good. Next naman po, bahay guya. Bahay guya. Bahay guya. Masarap. Puso. Grabe. Tamang-tama yung lambot. May kunat. Masarap. Iba talaga ang texture ng puso. Grabe. Ang kapal, oh. Panalo. Next po yung palabok niya. Lagyan natin yung kalamansi. Nagkakahalaga ng 35 pesos, oh. Grabe. May mga sahog din na tinapa, chicharon, itlog. Then parang meron din siyang parang lechon. Ngayon natin. Grabe, panalo rin.
Iniimbita ko nga pala kayo sa munting lugawan namin sa Bambang, Anacleto Street. Open po siya ng 2 p.m. onwards po, pag Lunes hanggang Biyernes. Kapag Sabado naman po, eh, alas 11 po, bukas na po kami. Tapos may palabok din po, ganun po.
Ayan. Tapos sino po yung ano, ang kagawad? Sino po?
Yung tatay ko po. Pero hindi na po siya kagawad.
Ang pangalan ng lugawan nyo ay Lugawan ni Kagawad Mar.
Opo, lugawan ni Kagawad.
Ayan. Ayan, pakidikit na lang.
Thank you po.
Salamat. Thank you, kuya. Salamat po.
Thank you po.